<clears throat> Yun, at magandang araw po sa ating lahat mga Pinoy. Today's video is pag-uusapan po natin ngayon ang mga indikasyon na ng ating mga darag native chicken. So, paano ba natin malalaman na ang ating o ang mga darag native chicken isa pure na darag? So, yan ang pag-uusapan natin ngayon mga Kapinoy. So, by the way, shout out nga po pala muna kay Jonah Salazar. So, siya po ang nag-request ng topic natin ngayon mga Kapinoy. So, yan po ang pag-uusapan natin mga Kapinoy. At <clears throat> number one, dito muna po tayo sa ating rooster mga Pinoy. Ang ating pong rooster is alimbyugin mga Pinoy. Yan po. Oh. At malaki po ang palong mga Pinoy. Yan. Para lang po itong tinatawag nilang version ng labuyo. So, yan po ang second version ng ating labuyo, ang ating darag. So, mga Pinoy, makita ninyo sa kulay, yan, alimbyugin ng ating rooster. And then, yung pong paa, yan po, number one, makita nyo po yung mga paa ng ating mga pure na darag is kulay abo, mga Pinoy. Makita nyo yan, ayan, oh. Kulay abo po ang mga paa ng ating mga pure na darag. Yan po ang palatandaan para po hindi kayo maligaw. Ang palatandaan po ng ating mga darag is kulay abo po ang paa. Pero meron pong akong napalabas na medyo puti yung paa, pero pure din po siya. So yan po yung aking mga tinatawag na new generation ng ating mga darag. So hindi po kasi pare-parehas. So talagang ang identification po na matagal na rin po ako nag-aalaga ng darag, kaya po nagtataka rin ako kung bakit merong lumabas na medyo puti sa bandang itaas dito. So dito medyo puti ng konti. So siguro wala naman mga yun dahil parang na ngayon eh, new generation na ng panahon natin. So meron na rin pong lumalabas na mga puti na darag ngayon. So nakikita ko po yon sa ibang mga breeder na meron po silang napapalabas na puti. So dito po sa ating backyard farm is wala pa po tayong napapalabas ng mga ganong kulay mga Pinoy. So hopefully meron po. At talagang gustong gusto ko pong magkaroon ng pure white na darag at saka po black. So hindi pa po tayo nagkakaroon ng ganyan mga Kapinoy na pure na ganong kulay. So hopefully soon magkaroon po tayo ng mga ganong kulay na darag.
So yan po mga Pinoy, ang indikasyon pag ang ating darag, ang ating para po malaman ninyo, yan po, kulay gray po ang paa ng ating mga pure na darag. At ang rooster is alimbyugin po ang kulay. Yan. Yan o, mga Pinoy. Yan po siya. Yan, ang ating pure na darag. Yan po ang kanyang kulay. At dito naman po tayo sa hen mga Pinoy. So dito naman po tayo sa hen natin mga Pinoy. Ayan po oh. So ang normal po na kulay nito mga Pinoy is meron po siyang yellow dito sa parteng leeg. Yan po, ma-identify po natin. Tsaka po yung pares din po yung paa, kulay ng paa niya is kulay abo mga Pinoy. Ganyan po oh. Yan, kulay gray po siya, dark gray. Pares din po ng ating mga rooster. Yan, meron po siyang mga dilaw-dilaw sa leeg na baltik na kulay itim. Yan po. So, para parehas din po yan ng mga labuyo, mga Pinoy. Yan po oh. Yan po ang kulay ng ating mga darag na hen. Yan. Yan po siya. May yellow po siya sa leeg. So mga Pinoy, yan. Ang darag po is, yung iba po is, based on my experience, is nakapagpaitlog na po tayo ng 4 months. Pero ang liit po ng itlog. So, hindi pa po siya, ibig sabihin, hindi pa po matured yung ating mga alaga na nangingitlog ng 4 months. So, ang kagandahan po is mga nasa 6 months pataas mga Pinoy. So, doon pa lang po gumaganda yung mga pangingitlog ng ating mga darag. Lalo na po mga nasa 8 months to pataas yan. Maganda na po yung pangingitlog niyan. Lumalaki na po yung pangingitlog niyan mga Pinoy. Kaya <clears throat> yung 4 months na yun, masyado pang maaga ang pangingitlog. Pero hindi pa po siya nag-develop ng maganda mga Pinoy. So tingin ko hindi pa yun na magkakaroon ng sisiw. Kasi masyado pang bata yung ating hen. Yan mga Pinoy. Yan po ang hen natin, no?
So, dito naman po tayo sa sisiw mga Pinoy. Kukuha po tayo ng sample ng sisiw. So, ito naman po yung sample ng sisiw natin mga Pinoy. Yan, oh. Yan. Ganyan po ma-identify yung ating mga sisiw. Meron din po akong napapalabas na hindi ganitong kulay mga Pinoy. Yung parang dark chocolate. So sa ngayon po is wala pa po tayong ganun. Naibenta na po. Kaya po wala po akong makipakita sa inyong ganon. Pero yung nanay po nila nandito mga Pinoy. Dark chocolate po yung lumalabas sa mga sisiw. Pero paglaki po nila, nagkakaroon din po sila ng dot na kulay dilaw dito sa parteng leeg. So ipapakita ko po sa inyo mga Pinoy mamaya yung ating hen. So dito po sa mga sisiw, at ito po 2 weeks old mga Pinoy. Yan. 2 weeks old po itong sisiw natin na to. So ma-identify nyo rin po, ayan po, yung kulay gray na rin po yung kanyang mga paa. Ayan. Yan po, ma-identify po natin yan. So yun po ang dyan nyo po malalaman na pure po yung ating mga darag. Yan o, mga Pinoy. Ganyan po ang kulay ng mga sisiw. Yan. At ito naman mga Pinoy, sinasabi ko sa inyo na naglalabas ng mga sisiw na dark chocolate. Ito, ganito po siya pag lumaki yung mga sisiw po na yon mga Pinoy. So hindi po sa kulay brown, dark chocolate po ang nailalabas itong sisiw. Tingnan niyo po mga Pinoy yung kanyang balahibo. Ayan o. Iba po doon sa unang pinakita ko na hen. Dito po tingnan niyo po yung body niya rito mga Pinoy. Ayan o. Oh. May pagka brown chocolate siya mga Pinoy. Ayan o.
So ito po yung tinatawag kong parang new generation po ng darag natin ngayon mga Pinoy. So kaya po may lumalabas na mga bagong kulay. So may mga puti, black, medyo dark black na ganito mga Pinoy, may lumalabas na rin po ngayon. So kaya po, ayan oh, ma-identify po ninyo. Paa. Sa paa pa lang mga Pinoy yan, malalaman nyo na yung paa. Yan. Saka po yung may dilaw po siya rito. Yan. Sa leeg. Tapos may baltik-baltik na itim, tapos may dilaw. Yan. Ito po, gandang-ganda ako sa kulay nito mga Pinoy. Oh. Yan. Gustong gusto po kasi yung ganitong kulay. Unique po siyang tingnan. Ayan oh. Yung mga nanay po, sa original po kasi ng mga kanina dito, mga Pinoy, is yung nanay po niya, dalawa po yung nabili ko na ganito noon. Ganito po yung nanay nila is ang ganda po ng mga kulay. Ganitong ganito po. Ayan. May pagka dark chocolate. So yun mga Kapinoy, yung nga palang ating malaking kulungan, ayun na po, nailagay na natin dito, naipwesto na natin. So medyo nahirapan po kami kanina sa pagpasok nito kasi po ang laki. So konting-konti lang po yung clearance kung paano namin naipasok ito kanina. Hindi na po namin naipakita sa inyo. At wala po kasi tayong mag-video. Kaya yan mga Pinoy, so andyan na po yung ating chocolate Orpington. Ilagay ko na po dyan at dyan muna po natin ilalagay hanggat wala pa po tayong so ang plano ko po kasi mga Pinoy is maglalagay po ako dyan ng 6 na hen na darag at saka isang rooster. So dyan ko po balak ilagay. So hanggat wala pa is standby ko muna po yung Orpington natin dyan. Kasi po <clears throat> yung pinanggalingan nila na kulungan is i-repair ko muna mga Pinoy kasi bumagsak na yung flooring dahil mabigat na yung ating mga Orpington. Siguro nasa 4 kilos na siguro yun mahigit mga Pinoy. Kaya i-repair po muna natin. So yun, hanggang dito na lang po muna ang mga vlog natin for today mga Kapinoy. At don't forget to subscribe and click nyo rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ang nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!